Hindi ko pwede sumukot. Mm. Sabi ko nga sa kanila, hanggat nabubuhay ako, paninindigan kong bubuhayin ko sila hanggat kaya ko. Eh, hindi naman ako ka, kapinsa, hindi naman ako sa buhay ng tao yung kapinsanan eh.
Hmm.
At uh, may, uh, may sira nga isang paa mo, and dalawang paa ko. Pero <laughs> buo naman yung isip ko, <laughs> kaya ko maghanap buhay.
Ah. Tay, ba- bakit patuloy pa kayong lumalaban?
Para sa mga anak ko. Dahil para sa mga anak.
Bakit yung iba, tay? Kompleto naman yung paa. Kompleto naman yung lahat. Malakas. Bakit inuuna pa yung paglalasing?
Gumagawa natin.
Siya ba yan?
Oo.
Ay, nalaglag.
Ah, tara. Bilisan natin. Surprise natin si tatay. Wait lang. Sandali. Clark, ready ka na?
Okay.
Mm-hmm.
Di ba yan ang binila natin ng gamit na ng tatay?
Oh, tay. Wait lang. Magano tayo?
Christmas.
Surprise natin tong ano. Yung ating mission. Clark, ready ka na ha?
Okay.
Sandali.
Parang hindi ka mahalata.
Oo, para hindi tayo malata. Tara.
Okay. Ito, may kotse.
Paano, tay?
Sige, tay. Yung mic. Akin yan. Kuya Clark, dito ka sa lalabas.
Magandang hapon. Opo.
Ano? Yung bahay kaya ni ano? Hindi ko makita.
Nakano mo? Oo, ano yun? Ay!
Yun yung bahay kaya ni Tatay Orlan.
Uy, ikaw na nakubuhan. Ma!
Hmm.
Ma!
Bakit? Ay, si TechRam.
Saan kaya yung bahay ni ano?
Boss!
Tay Orlan!
Ay, ako!
Ay! Nandyan ho pala kayo! Kumusta po kayo?
Okay naman po.
Nandyan ho pala kayo, hindi ko kayo napansin. Hello.
Hmm.
Kumusta?
Oo.
Busy-busy po kayo ah.
Ay, kasi kakabit nga ako si Owen ng pichay. Ikaw muna pa ako.
Wala, yung mga, yung mga bata ngayon, wala, puro cellphone na.
Ikaw. Ah, si Owen, pinagkakabit ko ng pichay.
Uh. Kumusta po yung paggawa niyo ng ano, ng lut ay ano po ba? Lutuan ng tinapa?
Tinapa. Okay naman po.
Hmm.
Hindi, okay lang ako.
Ayun, doon ka na. Sige, Clark. Po ka.
Hindi, dito.
Oo, kabit ka rin ng pichay. Okay lang po pag gumagawa.
Hmm, sige.
Nakawa, nakaka ko naman po. <laughs> Nakakaraos naman sa araw-araw. Dahil
Ba't ko'y pilay?
Kumukuha po kami ng kawayan sa Pias eh.
Ah.
Sa Pias ko po kinukuha yan eh.
Ba't sila pilay, tatay?
Ah?
Ba't po sila pilay?
Ah,
Bakit sila pilay?
Um, polio si Tito.
uh, polyote.
Kumusta po yung mga anak niyo?
Okay naman po, nakakaraos naman po kahit pa paano. <laughs>
Kumusta, kuya? Pinagbubutihan ba yung pag-aaral?
Buti nga po yung isa naka, na, nakaka, nakaka-recover na. Dati, hindi naman mo, ngayon medyo ka na siya. Na bumabalik na sa dati. Dati, ala siyang kibo. Andun siya sa lab.
Hmm.
Taas. Buti naka-recover. Naka-recover. Ang pagtulong-tulungan, no. Ay, ginagawa ko na lang yung gusto niya.
Yeah.
Alam mo, eh, kamukha ko niya, sabi nga niya, gusto niya mag-aral. Pinag-aaral, pinag-aral ko sa A L S.
Oh, maganda po yun.
Sabi niya kasi mag-aaral daw siya. Eh, kinausap ko yung teacher, pwede ho ba akong mag-aral yung anak ko sa... Okay ka, pwede. Alam.
Yeah.
Tapos pinaliwanag ko yung yung sito.
Pwede pa. Pakausapin natin yung ano. Kamusta pag-aaral?
Ayos naman po.
Parang dumami yung pimples mo.
<laughs>
Ayos na.
Nagpupuyat ka ba? Clark, si Kuya Joshua, Joshua si Clark.
Joshua.
Kaya anak bilog. So kung may buko mo, ano?
Tapos yan yung kapatid.
Hindi ko kayo nakakilala. Akala ko lang, <laughs> akala ko lang kung may kukuha ng bitchay.
Uh, ako naman kumare may hinahanap.
<laughs> Hindi, pinag, hindi niya, na, pinagmamasdan ko, parang akong kilala ko to. <laughs>
Kumusta po yung hanap buhay niyo?
Ay, ako naman po. Kamukha po ngayon, dati-dati kasi, hindi naman no, binibiyahe ko patungo. Dati-dati, ngayon, no, cellphone na lang.
Oo.
Tinatawag na lang sa cellphone.
Ah.
Eh, kumis...
Sayang po pamasahe.
Hmm, tulong na lang kay papa mo nila, no?
Abo.
Hmm. Mahal yung pamasahe.
Ano po yung pagkakaiba po ng uh, hanap buhay niyo ngayon sa dati? Halos natapos na po yung isang buwan ngayon eh. Last year po, kumusta po yung December, November, December?
Ah, uh, may... Ay,
Mas okay po ba yung ngayon?
ay, mas makuno ng konti. <laughs> Medyo...
Mas marami po ba yung order?
Uh, medyo guma, ma, kumano. Apo yun.
Magka, magkano nga ho ngayon to, tay?
Dati, otso.
Isa?
Ayan o.
Ngayon, nuwebe na.
Ginawa ko <laughs> na ng sampo.
Sampu na.
Matagal naman noon nila yata magagamit 'to eh.
Oh, matagal ho.
Isang linggo po.
Isang linggo lang. Ah! Sandali lang din pala.
Mga konti no, siguro, mga... Tago, kasi malakas ho rito, pag binili yung tinapa, kasama yung bitsay.
Hmm.
Kaya sinasama na rin na yung presyo.
Yung presyo.
Oo.
Doon sa tinapa po, no?
Mm-hmm. Halimbawa, oh, ang presyo...
Pero kung ano, wag nang isama kasi sayang yung mga kahoy. Hindi, di naman din ho magagamit sa bahay pagka...
Hindi. Yung halimbawa ko kasi, pag ho kasi sa sagapan, pag sagapan ho kasi kukuha ng mga isang daang piraso, isang daang bitsay.
Mm. Ah.
Eh, pag ho kasi malayo bibiyahehan, pag inakapapel, inaam, kinabukasan lang may amag na yun.
Mm.
Nalulumlum ho agad.
Ah.
Nagkasakit nga po ako meron isang buwan. Buti nga, ito yung pala, yung balakang ko.
Ano pong sakit?
Hindi ko mai, hindi ako maka,
Ah, nasobrahan ho kayo.
na, ha?
Extra pa ho ba kayo?
<laughs>
Ng trabaho, nag-e-extra time po ba ho ba kayo?
Eh kasi nga sobrang dahil ho nung ano, daming order.
Gawa. Ah, nung ber, nung mga berber po ba?
Oo, yun no, talagang, ano, halos tinutulog ko nga lang, tatlong oras lang sa magdamag eh, <laughs> dahil nilalamay ko eh.
Ang tanong, tumutulong ba si Joshua?
Opo.
Tumutulong ka?
Opo, kanina po nagkakabit po.
Siya po, ay, nagkakabit po siya kanina nung dumating kayo eh.
Hmm, sige kuya. Kumusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po.
Si ate, good job ah.
Oh.
Nag-ano ka pala? Nag-A L S ka?
Opo.
Mag-A L S ka? Kailan ka magte-take ng A L S?
Magpapapasa na po sa fourteen.
Paano mababa? Ah, nakapag-take ka na.
Ano ang magtete?
So malalaman na yung result sa fourteen. Hmm, dapat pala napa ano na lang yung punta ko para nalaman ko. Pero sa tingin ko pasado ka. Sa tingin mo?
Salamat po.
Mabait naman po yung teacher.
Ha?
Mabait naman po.
Hindi sa bait ng teacher ha.
<laughs> Kailangan sa talento nyo, ano?
Depende sa galing mo. Ano? Oo.
Hindi naman gaya. Parang
Namayat si Ate Catherine. Ba't ka namayat?
Kasi sinisipon po kasi ako eh.
Oo. Sinisipon daw siya.
ako no, kasi ano, laging may nararamdaman, laging masisipon,
Huwag ganun ho yung panahon ngayon.
ubo,
Sobrang lamig. Yung lamig ho natin parang umaano sa buto.
ano sa buto.
Bata.
Lalo nung nakaramdam ko na yun. Eh,
Ha?
Wala na din po kung sumuko po sila.
Oo. Yan ang tatay.
hindi. Hindi ko pwede sumukot. Mm, sabi ko nga sa kanila, hanggat nabubuhay ako, paninindigan kong bubuhayin ko sila hanggat kaya ko.
Ah.
Eh, hindi naman ho ka, kapinsa, hindi naman ho ka sa buhay ng tao yung kapinsanan eh.
Hmm.
At uh, may, uh, may sira nga isang paa mo, and dalawang paa ko. Pero <laughs> buo naman yung isip ko, <laughs> kaya ko maghanap buhay.
Ah. Tay, ba- bakit patuloy pa kayong lumalaban?
Para sa mga anak ko.
Hmm.
Dahil para sa mga anak.
Bakit yung iba, tay? Kompleto naman yung paa. Kompleto naman yung lahat. Malakas. Bakit inuuna pa yung paglalasing?
Eh, kuno kasi, siguro eh ka siguro, para makalimot sila sa problema nila. Ganun.
Kaya pagbutihan nyo, Joshua, ha?
Opo.
Eh, maliban lang yan.
Catherine, ha?
Maliban lang sa mga bata, halimbawa, pagka nagkakaroon ng diferensya at hindi ko na kayang ikuan, hindi naman ako namamalimos.
Hmm.
Halimbawa, pupunta ako sa, lalapit ako sa may mga mukha ng mayor, konsyal, hihingi ako ng pang, halimbawa, sa ospital, o, o hihingi ako ng tulong para kung na-ospital man sila at may bill na malaki, ayun, humihingi ako talaga ng tulong sa sa mga uh, nanungkulan.
Hmm. Mamaya na. No.
Mga kapitan, ayun, humihingi ako ron. Lumalapit ako. Yung mga ito noon, pinanganak, eh, bilyo niya na fifty mil.
Ah, cesarean siya.
Cesarean. Tapos, oh, namatay pa ina. Hmm, medyo mabigat <laughs> nga yung sa kanya noon eh.
Oh.
Cesarean, no, tapos namatay nanay niya.
Oh.
Eh, bill ko pa sa, sa ospital, fifty mil.
Oh.
Eh, ngayon, sabi ko sa akin nung, nung isang kasama ko, ilalabas na ho kami. Eh, wala naman kami pambayad.
Hmm.
Sabi sa akin, humingi ka na lang ika ng kwan sa mga kandidato. At kung gusto mo naman eh, palitan mo na lang ng dugo yung sinalin sa'yo. Magdala ka ika ng sampung tao rito.
Ah.
Ang ginawa ko, tineknik ko na lang.
Hmm.
Sinabi ko na, eh, hindi naman ho ako tiga rito eh. Bisaya ho ako ko eh.
Ah.
Ayun, para, uh, eh, kaya mo ba akyatin <laughs> yung fourth floor na yun? Ikaw sa akin nung sa ospital.
Ah.
Nandun eh kay direktor. Akyatin mo eh, garon.
Hmm.
Ay, nandun na yung direktor. Sabi sa akin eh, kanina ko pa pinanonood sa C C T V ah. Bakit ba ikaw ang problema mo? Ikaw, eh, sir ho ako eh. Pag magmamakaawa ho ako sa inyo.
Mm.
Lalabas ho ako sa ospital yung, yung an, mga um, pamilya ko eh. Hindi naman ho ako, wala ho ako pambayad eh.
Ah.
singkwenta mil kay bill mo, magkano yung kay pera mo? Ang pepera ko lang ko dadalawang libo.
Hmm. Ah.
Sa dalawang libo eh, kanan, baka ikaw manghihingi pa sa akin ng pamasahe. <laughs> Ikaw ang direktor. Eh, hindi na ho ako, meron na ho ako nahiram na ako, hindi na ambulansya. Ayun, awa ng Diyos.
Ah, kaya Kuya Joshua, Catherine, yung hirap ng buhay na buhay niyo ngayon, gawin niyong sandata niyo. Tapos maging aral na dapat tanda mo na lahat bago kayo pupunta sa pagpapamilya.
Sa agat ba, ang kinukuha ko sila, hagat bata, tinitraining ko sila kung saan sila mabubuhay.
Mm. Wag na wag kang papasok hangga't hindi ka handa sa pagpapamilya.
Opo.
Magpakatapos ka muna, gawin mo lahat.
Sabi ko nga sa kanila, huwag kayo, huwag kayo mag-asa, huwag kayo papare sa ate nyo.
Catherine. Mm.
Nakita nyo kami ate nyo, maaga nag-asawa.
Oo, uh, ngayon, yun, tignan nyo ano yung buhay niya ngayon. Yun yun lang, simple lang. Tignan nyo yung buhay ng mga maagang nag-aasawa, mga hindi sumusunod sa mga magulang, walang pagsunod sa mga magulang, napapahamak. Simple lang. Di ka sumusunod sa mga magulang mo, mapapahamak ka.
Hindi naman ho sila papayuhan ng hindi pabor sa kanila, sigurado, dahil yung magulang, hindi, pa, hindi sila ba?
Hmm. Simple lang ang buhay talaga. Hindi ka susunod sa mga magulang, mapapahamak ka. Yun lang ang ano doon. Tay, kaya ako nandito naman, nasaan ba yung cellphone ko? Kaya ako nandito, pinapunta po ako ni, um, ni Tita from Balmores family of California. Gusto nila kunin si Joshua ni Tita, um, apelido lang po pinapasabi niya, si Tita Balmores family of California. Gusto kong kunin, dalhin sa Amer- sa California.
Yo.
Gusto niyang pag-aralin siya doon.
Eh, oh,
Yo.
huwag mo man sabihin ayoko.
Lagay ko lang to para marinig ka ni ano.
Pag-iisipan ko ka mo. Hmm. Hindi karang kukunin mo, no?
Chiyo.
Taga California siya, Amerika.
Opo.
Ang gandang opportunity yung pag-aaralin ka.
Sa, unang-una, may isip ka naman, ano?
Hmm. Hindi, ano bang naramdaman mo?
Eh, lalayo po ko sa kila papa po eh.
Ay, hindi, ang ano mo, hindi mo siya maiwan.
Wala. Oh.
Bakit? Eh, kaya naman ni Papa mo dyan, no? Mahirap sa'yo na iwan siya.
Oo.
Okay, bakit?
Eh,
Eh, kasi gaganda yung buhay mo doon.
kahit, kahit na
Kahit na di mo pagpapalit ang papa mo.
Opo.
Hindi niya ipagpa
Ay, ang lakas mo.
Hmm, hindi niya
Lakas mo yun.
Hindi ka pagpap...
ipagpapalit sa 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 kayamanan yung pagmamahal niya sa magulang ano?
Kasi nga, nandun yung love. Yun yung love.
Hmm.
O kung ibang bata yan, kasi nga may tinanim kayo eh. Nakikita niya yung love, nararamdaman niya.
Hmm.
May, ang tinatanim niyo maganda sa mga anak niyo. Hindi niyo sila pinapabayaan. Kahit ganyan ho kayo, ginagawa niyo yung uh, responsibilidad niyo bilang magulang.
Hmm. Mm.
Kaya hindi hindi kayo kaya pagpapalit kahit kanino pa.
Hmm.
Ganon si Joshua.
Hmm.
Grabe niyang tatay, ano? Buhay niya talaga yung mga anak niya lang, no? Kaya Joshua, yung sakripisyo ni Papa mo, ha?
Opo.
Wag na wag na wag mong wag mong tatanggalin sa puso't isip mo yung ginagawa ni Papa mo yun. Yung sakripisyong ganyan na walang paa, tapos ganyan. Kayo lang ang buhay niya talaga. Kaya pala parang maiyak-iyak ka kanina nung sabi kong kukunin ka, no? Pero si Ate Catherine, sasama pala kagad.
<laughs>
Okay. O, ano sasabihin ko kay Ma'am ka, Ma'am, ano, yung sa gusto kumuha sa kapatid mo. Pero nakakatuwa ngayon kay Ate Catherine naman, nakikipag, ano na, maano na siya.
Ah, nakikihalubilo na, nakikihalubilo.
Okay na.
Mm.
Hindi mo na, wala na, kinalimutan mo na talaga yon.
Opo, amo, ah.
Okay. Good job. Ganyan, ganyan lang.
Ah.
Kay ate, pagka ba napunta ka na sa California, hindi mo ba mamimiss, ha?
Nakakahiya naman.
Hindi mo ba mamimiss si papa mo?
Mamimiss po.
Ano yung mamimiss mo kay papa mo?
Mamahal po sa kanya.
Hmm. Pagbutihin mo ang pag-aaral mo, ha? Okay? Ah. Pero meron muna siyang pinapabot sa inyo, Tay. Kaya po ako nandito. Nagpapabot siya ng five thousand four hundred twenty-nine. Pero ano na yan, Tay? five thousand four hundred something eh. Pero five thousand six hundred na po yan.
Pagmamahal po ni Tita, ano yan, ni Tita, uh, Balmores Family of California po pala.
Maraming maraming pong salamat, mm, ma'am. Maraming maraming pong salamat. Malap- malaki pong tulong sa pamilya ko po ito. Maraming maraming pong salamat.
Hi.
Oh, pambaon mo.
Thank you po. Thank you.
Oh, pambaon mo. Welcome.
Thank you po.
Tapos, bili ka ng bigas. Ha?
Di po. Pabibili ko po ng ano, cellphone po.
Ah.
Hmm. Ha?
Cellphone po.
Bakit?
Eh, sira po yung cellphone ko po. Ito po.
Ah, kailangan mo ng cellphone.
Opo eh.
Ah, patingin. Itong bata na to.
Sira po.
Eh, anong grade mo na ba?
Nine po.
Nine. Hindi na ba ito pwede magamit ito?
Na, kung po, ma, kung, kaya lang ako minsan, pag may tumatawag, naghahang, hindi na maintindihan.
Naga- nagagamit naman po. Kaya, ting,
Hindi na matakso eh.
Ano to? Hindi na ba siya nag-o-open, kuya?
Hindi.
nag-open po po. Pagka may charger po.
Ah, okay. Wala kang cellphone.
Pag-atiyan na lang po namin pagka
Hindi ba ano, hindi ba... Anong grade ka na?
nine po.
Hindi ba pwedeng wala naman cellphone ng grade nine?
Ay, hindi po. Eh, sa G C po may, kung may kailangan po, opo.
Group chat. Yung mga girlfriend mo.
Opo. Hindi po.
<laughs>
<laughs>
Hindi po.
Yung mga kausap.
Hindi.
Ah, kailangan ng cellphone ni Joshua. Paano ba to? Akin na yung number mo muna. Para hindi ka na bumili ng cellphone muna. Pero update kita. zero nine zero five.
Zero five one eight.
Tay, laban lang ha.
ah, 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 maraming maraming salamat po sa biyaya <laughs> nagkakaloob niyo po sa aming mag-anak, pamilya. Maraming maraming salamat po.
Hindi po, maliit na bagay. Pagmamahal po ng ating Diyos sa iyo. Kay uh, Tita sa Valmores Family of California, maraming salamat po sa pagpapaabot po nyo
Salamat.
Maraming maraming salamat po.
ng uh, mm, yun lang, Tay.
Ma'am, maraming maraming po salamat.
Ingat kayo ha.
Ah, nangi,
Ingatan nyo yung sarili nyo kasi yung pag-iingat nyo sa sarili nyo ay uh, gano'n na rin yung parang pag-iingat po nyo sa mga anak po nyo.
sa, sa mga anak ko. Uh,
Ano po yung pwede nyong aral ng buhay na pwede nyong ma-share ulit?
huwag po kayo masisiraan po ng loob. Laban lang po. Laban ang laban.
Yun lang naman kaTechRam eh.
Eh.
Kasi kung gusto mo, maraming paraan eh.
Uh,
Opo.
Kaya eh. Ba't si tatay kaya, di ba? So yun lang kaTechRam. Maraming salamat ha sa mga kaTechRam natin dyan. Salamat po sa pagmamahal at suporta.
Ah.
Ah, kay Tita ah, Family Mores from California, maraming salamat po.
Okay po.
Kay Tatay na napakasarap ang hinding napasabay ako. <laughs> Ayan.
<laughs>
Thank you, Tay. Paano, Tay? Thank you po.
Ah, maraming maraming sa maraming maraming salamat po.
Kuya Joshua, aral na mabuti.
Ah, ah.
Apo.
Okay? Ate Catherine, aral na mabuti. Ha?